Basura time. Bossing, thank you ah. Thank you, thank you. Salamat sa inyong pagsisilbi. Sa walang sawang pagsisilbi, pagkuha ng basura. Yan, wala po silang sawa. Arawan, umaraw, umulan, nagsisilbi sila ta sa taong bayan upang kumuha ng mga basura. Salamat, bossing, salamat. Yan. Yan ang totoong mga bayani. Tunay na bayani. Isipin niyo po, maaraw man, umuulan, nagsisilbi sila sa taong bayan. Kahit sabihin mo na may sweldo, pero iba pa rin yung trabaho nila eh. Medyo mahirap. Medyo mahirap po yung trabaho na ganyan kasi arawan ka, ulanan ka. No, yan ang mga totoong bayani. Thank you for watching. Oras ng basura. God bless us all. Thank you for watching.